So lang tawa nyo mga idol, oh. So ging pintahan ko na kahapon, no. So raw mga kamot sa mga kabataan, no, mga animal na ni. Oh no! May gani kay first coating pa lang mga idol, no. Hmm? Kamay nga bakal. Ebidensya sa mga kamot nila mga idol. Are pa, hmm? Nahimo ya buling, oh. Animal nila ni. Kaya basa pa gani, butangan ta di bla lambay para hindi sila kasaka mga idol, oh. Kung hindi mo pagbantayan ni, sakaan naman nila ni. <clears throat> Mga kamot nila, oh. Punggol nila, oh. Buling, puro buling, no. Hmm? Mga kamot, oh. Kamot. Kamot sa mga kama-kama guro ni mga idol ay. Animal nila ni ay. Hmm? So butangan ta di guro lambay karon mga idol, no, sa hagdan, no, para hindi sila kasaka. So ayan na mga idol, ay second coating ta na mga idol, no. So may gani kay first coating lang, no. Eh dugay na bang malam. Dugay magmalang enamel mga idol. No, subong malanaw. So ayan na mga idol, ah. Ma second coating na ta kay dipyota na eh. So mga idol, good morning, good morning mga idol, no. So ari kita subong di sa may likod aton balay mga idol, no. So ma maliha ta mga idol sang gingubrahan ni Bayaw mga idol nga dining table mga idol, no. So ara mga idol, oh. Yan. So mga pila pa kadlaw na makiskisanay ta mga idol, no. So anom na ka bangko mga idol, no. So ro anom ka bangko po ang isa na naliyahan ta na mga idol, bali lima na lang bilin, no. So lima na lang ka bangko ang liyahan ta. Kagang isa ka uh, table mga idol, no. So natapos na naliya, no. So bangko na lang mga idol. Muna na nga ito nga liya, no. Na <coughs> uh, uh, second coating mga idol.
Wow.
Bali duwa na nakapinta mga idol, no. Yan. May punggol yo. Sa pa.
So duha ka sulit na ni mga idol. So, so sunod nga adlaw pa ni guro maspihan mga idol na. Pamalhon tanay mga duha ka adlaw, no. Ano. Bali may ano pa ta, ma-upholstery pa ta mga idol, no. So butangan ta pa na ni foam. Foam pa na di ang plungkuan niya, no. Ito ang sandigan niya, foam. Ito yung ating uh, uh, center table mga idol, no? Yan. So, na pintahan ta nanay, no. Yan.